Ang lungsod ng Pasig ay nakatanggap ng Gawad KALASAG Seal for Local Disaster Risk Reduction and Management Council and Offices para sa taong twenty twenty-three. Ang Pasig City ay idineklarang beyond compliant dahil nahigitan nito ang pamantayan sa pagkakaroon ng epektibong L D R R M Council na nasasaad sa Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of twenty ten or R A one oh one two one. Tinanggap ang Gawad KALASAG Seal of Excellence na ito ng hepe ng D R R M O na si Mister Bryant Merrill Ruiz Q. Wong noong Disyembre twenty twenty-three sa twenty-third Gawad KALASAG National Awarding Ceremony na ginanap sa The Manila Hotel. Ang pagkilalang ito ay sumasalamin sa adhikain at dedikasyon ng Pasig City D R R M Council sa pagpapalaganap ng kahandaan at kaligtasan para sa lahat ng Pasigueño. Ang Pasig City ay nakatanggap ng Beyond Compliant Gawad KALASAG Seal of Excellence. Tinatawagan po natin ang ating Mayor, Mayor Vico Sotto at ang ating City Council para sa pagtanggap ng Seal of Excellence.
Distansya, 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 amigo. Distansya tayo, amigo. Okay, ready po. Energy.